Meron, kachat ko siya kanina, tablet gamit niya.
Paglakpas lang ng Maryland yun, oy.
Ay, tablet.
Napakalakas.
Lumakas ngayon, no?
Siya nga nagpanalo ng game 1 eh.
Putang ina, lakas sa namin.
Lintik kumuha ng bola.
Putang ina, oy.
Parang may magnet eh. Kusa-kusa pumupunta sa kanya bola eh.
Eh, lakas na yun, laki na yun.
Adel, biro mo nakarating ako sa may baliwag.
Bustos. <laughs>
Ah, usapan kasi namin. Doon ako nakauwi. Ay, saan?
Layo.
Usapan namin. Sabay kami uuwi. Eh, tingnan mo ito kumuwi ko lasing.
Si Pacquiao, yung nagbigay ng glove.
Kilala yan, alam niya yan. Nagbigay kay, ano, kay...
Eh, kaya nga pumunta rito si Lovely, kala makikita si...
Dapat ayaw na yun, Nagpurnada pa si Joke Diaz, ano?
Sabi daw matutulog eh mamaya.
<laughs>
Ano, kaya?
Teka, salamat si Bob, birthday.
Wala.
Ha? Ano, inaadobo mo yun?
Ay, ara. Araw ko yung buneting ganyan maliliit.
Oo. Kinakain mo? Bago pa lang, magiging palaka.
Hindi, buti ito yung dilis para.
Yung inaano ko na yan na magpapainom na sa akin. Pero lang talaga, eh, tingnan mo.